Alright mga paps, welcome to our YouTube channel. So ngayon, ang i-D I Y natin mga paps dito sa vlog natin ngayon ay yung uh, refrigerator natin. So pansinin nyo, pansinin nyo tong refrigerator. So kahit hindi nyo nakikita yan, minsan nag-uh, moist. Bakit minsan hindi lumalamig yan, no? Grabe yung moist niya, ito nagtutubig, oh. Dahil merong ibig sabihin may singaw. So tulad nito mga paps, ayan, no? Yung kanyang magnet, nahatak na dito. So yung magnet na, na nandito ay wala na. Ayan, oh. Wala na yung magnet dito. So titingnan natin sa loob. Ayan, no? Awang. So pakat na pakat doon, dito, pagdating dito awang. So diyan lumalabas yung uh, lamig niya. Kaya siya nagpapawis. So ngayon ay ibang paraan natin para ano nito, kasi kung ito ay ano lang, kung ito, kung ito ay matigas lang, madali lang siyang gawang paraan kasi uh, pwede siyang uh, banlian lang ng mainit na tubig para lumambot ulit siya, para pumakat. So since na ito ay wala ng uh, magnet, pinaka-magnet niya dito, ayun, wala na. Humanap na lang ako ng pwedeng ipalit yan kasi mahal din kung bibili kayo ng bago nito. So punta na kayo sa mga ano, paggawaan ng mga ref. Uh, sigurado meron silang mga ganitong ano, sa mga sira na na pinto. So yan, nakakuha ako nito. Ang gagawin ko, kasi ito ay uh, mas malaki. Ayan, hindi ko pwede siyang isalpak ng buo. Mas malaki siya dito sa ref natin. So ang gagawin ko lang ay tatanggalin ko tong itong pinakataas niya, kung, kung saan lang yung kailangan natin. Tapos imamaytiban na lang natin siya. Ayan, ito. Puputulin natin to. Saka natin doon ikakabit. So ito ay, pansinin ninyo, ito ay malambot. So ito ay uh, matigas na siya. So ang gagawin natin dito, linisan natin at papakita ko sa inyo mamaya kung paano siya lumambot. Alright?
Alright mga paps, kabit na natin. Alright mga paps, naikabit na natin siya. Ayan. So bukas muna natin ito sa taas at titingnan natin kung lumapat na nga siya. Ayan. Oh. Ay, may ipit na plastic. Okay natin. Alright. So ayan mga paps, no, lumapat na siya. So ganun lang, lilinisin nyo rin muna yung paligid ha, bago nyo siya ikabit. Yan ha. Okay.